Oh my gosh! Hindi ko naman mabababa, baha! Hindi ito pool ah, hindi ito yung swimming pool. Baha lang to. Huwag mo ko nga habulin. Uy! Ano yun? Ay po, yun. Ano yun? Kinakabahan ako. Ako po ay natatakot. Kaya ako babagsak dito. Kaya natin yan. What? Hindi ko alam kung pinipigilan nila ako o wini-welcome nila ako. Yan kayo, sasagupain ko kayo kahit na anong mangyari. Ang palaka. Oh. Tayo po ay nakababa na. Look. Dito tayo. Ano yun? Parang may tumalon na shadow. Baha pa rin po ang aking nilalakaran at dirty na ang aking shoes. But still, go, go, go tayo. Ano itong nilalakaran ko? Yan. Oh my gosh! What's that? Oh no! Ano yun? Nalaglag ako. Magandang gabi, my friends! Nandito na naman tayo at magsasama-sama na naman tayo sa isa na namang napaka-exciting na explore sa isang resort dito sa Batangas. Samahan niyo ako? Tara na, let's go! Yan. Oh, at ang bumungad sa atin ay slide agad. Look at that. Ooh, huge one. Diba? Oh, ay, may room dun oh. Pwede kayong akyatin yun? Mamaya na ako magta-try mag-room-room. Ay, oh my gosh! Hindi ko naman mabababa, baha. Look! Uy! May palaka. Bahang-baha. Hindi ito pool ah. Hindi ito yung swimming pool. Baha lang to. Look. Oh, pero ganda. Oh my God.
Babain ko ba? Wait lang. Wait lang, nag-iisip ako eh. Iniisip ko pa kung bababain ko kasi baha pala. Dahil nag-uulan. Hindi ito swimming pool. Daan lang yan dapat. Pero baha. At ang daming palaka. So ano, aakyat ba muna ako dito? Akyatin ko na lang muna to. Pwede kaya itong pasukin? Huwag mo ko nga habulin. Uy! Ano ba yun? Pasukin natin to. Kasi hindi ako makakababa dun eh. Pwede ba akong bumaba dun? Tignan lang natin dito. Yan. Oh my gosh. Ay po. Yun. Ano yon? Ano yon? Oh my God, ayoko. Wait lang. Huwag sa CR. Dito tayo. Ano kaya yung maingay na yun? Ganda dito. Kinakabahan ako. Ako po ay natatakot. Pero kaya ko ito. Ha? Pabago-bago ang ate mong Paula the Explorer. Pasintabi po. Di po ako manggugulo. Di rin po ako masyado mag-iingay. Lilibutin ko lang po at ipapakita ang napakaganda sanang lugar na ito kung hindi ito na-abandon. Oh my gosh. Yan yung slide oh. Ano to? Stage! Pero may mga kama. Baka dyan naglalagi yung caretaker. Silipin niya. Di kaya ako babagsak dito?
Oo. Ayan o. Ayan po yung slide. So from here, ayan. Tingnan ko nga kung, alam mo, babain ko. Kasi hindi naman siguro siya ganun kabaha. Dito lang ako gilid-gilid, no? Para makita natin. Sayang naman kasi kung di natin makikita. So babain natin. Dahan lang ako dito kasi yung stage. Eh, syempre, pinaglumaan na yan ng panahon, di ba? So, babain natin. Doon tayo dumaan. Pagtiisan na natin yung baha. Malaki naman yung ano ng sapatos ko eh. Next time, magbubota na ako. Dito sa CR. Hindi namin narinig ako dito tumutunog-tunog pero. Ayoko, I don't like looking inside toilets. It's creepy. Oh. Yan, bababain natin. Let's go. Babay na natin ah. Ako'y makikidaan sa'yo, Froggy Froggy. Di dito. Pwede tayo dito. Tayo natin yan. What? <laughs> Dami naman nila. Kita nyo? Ang dami, no? Hindi ko alam kung pinipigilan nila ako o wini-welcome nila ako. Hindi ko alam. Sino ba nakakaintindi ng salita ng palaka? Ano, wini-welcome ba nila ako o pinipigilan nila ako? Kasi tignan mo naman. Napakadami nila. Uy, nag-aanuhan yun. <laughs> Huh? Nag-aanuhan yung palaka, oh. Hoy, wag naman ngayon may bisita dito. Huwag ba kayo mga ugali <laughs> dito? Eh, mas malalim dito. Hindi. Negats. Dito. Inga kayo, sasagupain ko kayo kahit na anong mangyari. Kinakabahan ako sa mga palaka. Ba't kasi kayo nandyan? Whoop. Tiptoe. Ayan. Kita niyo ba yung daming palaka? Wala, may puno. So, alam niyo na pag may puno, ah. Ang motto natin, pag may puno, ang paniniwala natin ay nalaglag na bunga lang yun. Dami palaka! Gosh, what are you doing in there? Ayan. Tayo po ay nakababa na. Look. Dito na tayo. Uy! Ano yun?
Parang may tumalon na shadow. Uy, don't creep me out. Takot ah. Parang may tumalon na shadow dyan oh. <sighs> Okay. Kaya natin to. Ano? Maulan nga lang. Yeah. Tingnan niyo siya. Ito siya. Ito. Ayan. Ayan. Oh, kita nyo? Oh, pwede natin puntahan bahagya yung pool. This is the pool area. Baha talaga oh. Ang itim ng tubig. Huwag lang kung magkamali dito. Oh my gosh. It's so creepy. Pawis na pawis ako, my friends. Hindi ko alam kung nakikita niyo liwanagan ko ng ilaw ko. Yan. Pawis na pawis na naman ako kasi yung init. Ewan ko ba? Kung yung panahon pa ba yung problema o ako na kasi umulan naman. Or siguro dala na rin to ng takot. Because I'm afraid. I'm afraid. But we'll continue. Ay, may daan dito. Ooh, did you see that? What's that? It's the creepiest shit ever. Ah, paakyat siya sa slide. Siguro naman sa kabila lang yun. Yan. Oh, man. So, continue. Tignan po natin. Tignan niyo po yung nilalakaran ko. Kung ano. Ito, may sasalubong na naman sa ating rider. Oh. Mga palaka lang yun. Dami nila eh. Yan po, ang dami po nila oh. Oh my gosh. <laughs> Ano pa to? <laughs> Puta. Ay, sorry po. Hindi naman multo yung nananakot sa akin dito. Palaka. Pero okay lang yun. Kasi multo, di ba? Tama, di ba? Okay lang, palaka. Wait lang po na sa pawis. Ayan. Tignan niyo muna yan habang nagpupunas akong pawis. Ah, ang init po. Ayan. Nandun ang tropa. Ayan. Wow. My gosh.
Ayan. Baha pa rin po ang aking nilalakaran at dirty na ang aking shoes, but still, go, go, go tayo. Di ko alam kung ano nang itsura ko dyan. Ha? Kung anong itsura ko dyan ngayon sa video na yan. Kasi ako ay pagod na pagod na naman, pawis na pawis na naman ako. Ano naman tong nilalakaran ko? Yan. So, oh my gosh! What's that? Oh no! Ano yun? Nalaglag ako. Nabasa ako. Look. Oh no, I can't see it. Ang lalim niya. <sighs> Nabasa po ako. As in. Kanal na malalim. Oh? Oh my gosh. Hindi ko nakita yun. Kagagahan mo talaga, Paula the Explorer. O ano, uuwi ka ngayon ng basa ang paa mo. Ayan, oh, katakot. Ay, parang ayoko na tuloy maglakad dito. Hindi ko kasi nakita yun, oh. Pero alam niyo, hindi ko alam ang history nito kung bakit nagsara ha. Pero ang creepy niya. Diba? Nakakatakot siya. Kasi ang laki niya pa rin eh. Ay, bali, ayan yung tatlong pool, oh. Ito yung first. Ito yung next. At ito yung pinakamalaking pool. Tingnan natin yung malaking pool ha. Ayan po yung malaking pool. Ito yung malaking pool, oh. Ayan. Kita nyo? Ayan. So, wala akong ma-share na history. Guys, wala akong ma-share na history. Kita ba ako? Maliwanag ba yung mukha ko sa ilaw? Wala akong ma-share na history kasi hindi ko alam talaga yung history nito. So, explore lang talaga natin siya ha. Explore lang natin siya. Basta ang alam lang natin, dati nga siyang resort dahil resort naman talaga siya. So, kung aakyatin ko pa yon, hindi ko alam. Dahil medyo creepy na siya. At sinusundan ako ng mga... Tingnan lang natin. Silipin lang natin. Naku, baka lumusot na naman ako sa kung saan. Huwag na lang.
Ayan, oh. Ito yung pool, oh. Babain natin. Total, basa na rin naman tayo. O di babain na natin. Kunyari, magsiswimming tayo. So, yun guys. Ayun lang naman siya. Meron pa siya dun sa taas. Pero, sabi kasi sa akin, huwag akong lalayo. Kasi, may mga katulad no, na-disgrasya ako dun, di ba? Di ba? Pwede ko siyang akyatin if I wanted to. Pero nadisgrasya nga ako dun. Nalaglag ako sa butas na hindi ko alam may butas pala. So, basa ako ngayon. Buti na lang hindi ako sumubsob or anything. Pero, baka hindi ko naakyatin yung may aso pati doon. Naku, ayun yung aso. Ayoko may aso dun sa taas. May nagbabantay po kasi nito. Binabantayan nila to. So, may aso talaga doon. Nandun sa mga cottage doon. Ayun. So, hindi ko siya mapupuntahan. Ayoko. Dito na lang ako. So, let's, ano na lang. Let's enjoy this. Sa tingin nyo gaano kalalim yan? Gusto nyo puntahan ko dito sa baba? Puntahan ko kaya sa baba? Oh my gosh. Ano, dito ko nalusot oh. Hindi ko alam kung ano yan. Hugasan siguro ng paa. Pero hindi, hanggang dito eh. I'm so basa right now. The feet, the legs is so basa right now. Alam nyo, kung operating lang to, ang ganda pa rin siguro talaga nito. Oh, at saka imagine marami talagang tao pumupunta dito kasi ang lalaki ng pool eh. Itong pool na to, ang laki nito oh. Laki niyan. As in, ang laki niyan. Oh, di ba? Tapos ito. This is for kids. Ganda rin yan. And this one, ayan. Ito yung may slide na part. Weird nung slide niya, no? Dito, merong ganyan sa gitna. Hindi ba yung delikado? Na may ganyan, babagsak kami, ganyan. Sa bagay, nakaharap naman dito. So, ayun. Ang ganda rin niya. Diba? Oops. Huwag ka nagbablur. Huwag kang nagbablur. Ba't ka nagbablur? Ha? Huwag kang magbablur. Whew. Para akong bagong ligo. Porque nasa resort ako. So, ayan po. Tignan niyo yung buwan. Kita niyo ba? Tignan natin. Kita niyo? Ayan, oh. Ganda, di ba? Bilog na bilog. Bilog na bilog ang buwan. Hindi ako nakikirpihan dito, actually. Hindi ako nakikirpihan. Mas creepy pa yung pinuntahan namin resort kahapon.
Although pag umakyat siguro ako doon, makikripihan na ako. May aso kasi. Kasi mga toilet, ayoko kasing pasukin yung mga toilet. Yung mga toilet guys eh. Ayoko. Makikripihan talaga ako sa mga toilets. So yun. Ikutin lang natin to. Kasi ang takot ako dito umikot. Baka may butas na naman. Yung malalim kasi oh. Tingnan nyo, kita nyo ba yan? Bahayan lahat. So lulubog ang kalahati ng sapatos ko dyan. Eh baka meron na namang butas na katulad nung dito. Madisgrasya na naman ako. Tapos pag nadapa pa ako, baka dumiretso pa ako dyan sa kung saan dyan. Malaglag pa ako dito. O tignan mo naman yan, ang itim-itim niyan. Diba? O, ito rin, ang itim-itim niyan. O. Ano yun? Alam mo may mga rooms doon. Siguro mamaya magsasama na lang ako ng kasama. Ha? So, dadalawin natin tong resort na to. Isang solo ko ngayon and explore ko yung baba ng solo. And then, mamaya, maghahanap ako ng kasama. Titignan ko kung sino sa tropa. Pwede ba kasi Joko Loco pa rin? Si Valvaliw or si Dax or si Lucas, kung sino sa kanilang pwede. Magpapasama ako para naman mapasok ko yung mga rooms. Nakikita nyo yung mga yon, yung mga rooms sa taas. Pwede ko pa yan pasukin. Ayan, pero hindi ko siya mapasok kasi nga, mag-isa lang ako. So, ito na naman po ako. Babalikan ko yung... Ito, oh, ito yung butas na yun. Oh, pakita ko sa inyo. Yan. Ang lalim niya. Di ba ang dami na niya mga dahon-dahon? Ang lalim niya. Inabot ng hanggang dito, oh. So, basa yan. My gosh. Kakaalipunga pa ako ng di oras. So, yun po. Mamaya, para mapasok ko siya, yung mga rooms, maghahanap ako ng kaduo. Okay? Kasi hindi naman siya creepy suluhin pag dito sa labas eh. Pero sigurado ko, pag nandun ka na sa loob sa mga rooms, ayun, it will get creepier. So, ayun po. Sana po ay na-enjoy nyo ang aking pag-explore dito sa abandonadong resort sa Batangas. Ako po si Paula the Explorer. Mag-ingat kayong lahat. Balik na tayo. May buto. Dapat pala sinuot ko yan. Para hindi ako ano. Dahan. Kasi pasyong-pasyong ka pa naman. Baka naman ikaw ay madisgrasya na naman. Medyo limited lang talaga kasi baha. Ngayon naman oh. Kita ko sa inyo yung lubog ah. Ito niyo. Oh, lubog na lubog yung sapatos ko, di ba? Ganyan siya kabaha. Kaya pala bet kong isuot kanina yung mas mataas ko pang sapatos.
So yun guys, bye! Ah, nalaglag ako dun sa... <laughs> Basa tuloy! Nalaglag ako sa butas!
Ba't ka naglakad na mo?
Eh, mataas kasi ang takong, pero tara, lagyan natin.
Ano? May butas dun ah.
May butas. Pinapanood ka lang na.
Kaya panood niyo akong nalaglag sa butas.
Okay lang yun.
Magkakaalipo nga pa ako nito. <laughs> Uy, sabay-sabay kayo! Ah, turo ko sa inyo yung butas.
Sa gitna ng gabi, hindi papasupil, handa kong suungin, tingin man na atake, elementong may pangil, mga tinig sa hangin, aking sasalubungin, kaagapay, dalangin, madilim man na paligid ay aking papasukin, di alintana ang panganib, sa may maihain, takot sa isip, handang lipulin, mga tingin na masyadong malalim, hindi papatinag sa mga bitag, kasama sinag mula sa taas. Brr.